Kinumpirma na ng real-life couple na KathNiel na hiwalay na sila.
Kim Chiu and Xian Lim confirmed their breakup.
Hiwalay po si Dominic at saka si Bea.
Grabe. Breakup season nga talaga, no? Akalain niyo yun? KathNiel, Kim Chiu at Xian Lim, and ang pinaka-recent, Bea Alonzo at Dominic Roque. Confirmed! Wala talagang forever, no? Lalo na sa politika. Naalala niyo to?
Palagi akong tinatanong, bakit si B B M? Dahil naniniwala ako sa kakayahan niya na mamuno bilang Pangulo. We must protect President Bongbong Marcos.
So, anyari? Fast forward to twenty twenty-four, eh bakit may ganito?
Mister uh, President, kung wala kay gugma o wala kay aspirations sa imuhang nasod, resign.
Si Bongbong Marcos bangag noon, ngayong presidente na bangag na din ang presidente. May drug addict tayo na presidente.
Grabe ha? Kinuyog si B B M ng mga machong Duterte. Eh kaya mukhang napikon na rin eh. Sinagot na yung tatay.
I don't know. I think it's the fentanyl. P R R D has been taking the drug for a very long time now. I hope his doctors bet-, take better care of him.
In the meantime, eh mukhang chummy-chummy pa rin sila nung anak, yung Vice President, at least in public. Eh pero bakit si First Lady? Parang hindi happy. Anyway, si V P Sara nasa gabinete pa rin ni B B M kahit ang sasakit nung sinabi ni Tatay Digong sa kanyang mga kapatid. Eh usually kasi magre-resign ka na o sisibakin ka ng presidente. Para yung kilala natin na napuna lang, di na agad pina-attend ng cabinet meeting. Eh, pero sabi ni B B M, buo pa rin daw yung Uniteam.
As far as you're concerned, is there still a Uniteam?
Well, well, uh, I think so. That is still there. It is still vibrant. It is still working. And, uh, we will continue on that basis.
Talaga lang ha? Sabi nyo eh. Bakit pa kasi nabiyak yung Uniteam at di man lang tumagal hanggang sa kalagitnaan ng term ni B B M? Well, una, ano ba kasi yung basehan ng pagkakaisa nila noong eleksyon? Obvious naman na marriage of convenience ito eh. Para siguradong panalo sa eleksyon. Pero mukhang walang malinaw na prinsipyo, ideolohiya o plataporma na nagbuklod dito. Yun lang, unity, whatever that meant. Eh di ba nga, si Tatay Digong ayaw kay B B M, walang bilib.
Nandyan si Marcos eh.
Hindi ako believe sa kanya. He's really a weak leader.
Gusto niya si Sara yung pumalit sa kanya. Eh kaso nagparaya yung Sara kaya pumayag na mag-V P na lang. Kung ikaw si Digong, syempre gusto mo si Sara. Kadugo mo eh. Yan ang utak dynasty. Parang yung ginawa nila sa Davao. Eto pa. Alam naman niya na kung gusto niya ng proteksyon laban sa pagtugis ng I C C, eh mas kampante ka kung ang presidente, anak mo. Eh kaso ang na-elect si B B M eh. Ang anak mo, busy lang. Eh paano kung papasukin ni B B M yung I C C? Teka, pinapasok na nga daw ng December, di ba?
Based on very credible um, information, pumasok yung uh, I C C team dito sa Pilipinas, nag-conduct sila ng investigation, nakakuha sila ng mga kailangan na nilang uh, ebidensya, either documentary or uh, testimonial evidence.
Kaya nga mukhang nagwawala na yung mga Duterte. Di na kasi nila mapagkatiwalaan si B B M na proteksyonan sila. Ang problema, si B B M eh mukhang aware naman sa mga galawang destab laban sa kanya. Yung effort na pahinain yung administrasyon niya o baka pabagsakin pa nga. Eh malas lang ni Duterte, hindi na siyang nasa kapangyarihan ngayon. Kaya nga kung ano-ano na yung sinasabi eh.
Kung mabalik ako, arestuhin ko kayo lahat for the swindling of the Filipino people. You committed fraud.
Kung pelikula itong bangayan ng mga Duterte sa Marcos, eh pwedeng pang Netflix o H B O. It has all the makings of a powerful political drama. May dating ang Game of Thrones, House of Cards o Succession. Ay ano yung common denominator ng mga drama na to sa Marcos Duterte issue? Ambisyon. Naniniwala ba kayo na sa gitna ng girian na to, kapakanan nyo, kapakanan natin yung iniisip nila? Nope. It's about power and political survival. Ang masama, apektado tayo whether we like it or not. Yung away nila kasi may epekto sa desisyon pagdating sa politika at polisiya. Imbis na tinututukan yung pagpapababa ng antas ng kahirapan, yung pag-create ng mga bagong trabaho, yung pagbawas ng nakawan sa gobyerno for example, eh natutuon yung atensyon sa ingay ng politika na sa totoo lang, pansariling interes lang naman yung punot dulo. Yun kasi yung problema kung ang basehan ng unity, walang laman. Wala lang. Ang gusto lang yung posisyon at kapangyarihan. At may natatabo ng issue tong away na to ha. Huwag nating kalimutan na umaandar ang efforts sa simulang palitan ang nineteen eighty-seven Constitution. Anyway, balik tayo sa Game of Thrones sina B B M at Digong.
Kung relasyon magjowa yung sitwasyon ng Uniteam ngayon, at least sina B B M at Sara, siya hindi pong puro post ng sweet photo sa Instagram, pero in reality, wala nang tiwala o nagsasaksakan na sa likod. Kaya nga ang hirap ng sitwasyon ng mga trolls, pati na ng mga bayarang analysts ngayon, eh napipilitan silang luminya eh. Well, di ba pera-pera lang naman kayo? So you go where the bigger money is. Sa buhay, masakit ang mga breakup. Madalas bitter o messy. Eh, pero they happen for a reason. Madalas for good reason. Hindi pong may nakalaan palang mas tama para sa inyo. Pwedeng ganun yung kina Kathryn at Daniel, pati yung sa inyo ng ex mo. Huwag kang mag-alala, may darating na tama para sa'yo. That's a fact, not a feeling. Kasi remember, facts over feelings. Kung single ka man ngayong Valentine's Day, okay lang. Celebrate mo na lang yung one hundredth birthday ni J P E. Eh, pero sa political love story ng Uniteam, a bad breakup can affect the lives of ordinary Filipinos. Yung mga politiko, masarap pa rin yung kakainin yan. Marami pa rin pera yung mga yan. And chances are, hindi forever ang breakup ng mga political clans na nasa Uniteam. Pwede magsama-sama uli, but in a different form o iteration. Pagdating sa politika, time and interests can heal all wounds. Pero tayo na walang time at lalo na money, nganga lang habang nanonood dito sa political drama nila. Ang tanong, sino kaya sa kanila ang magpo-post ng chapter closed?